Minsan nga gusto ko nang iwanan 'to kasi matigas po ang ulo, ayaw makinig sa akin.
Minsan sumusunod, minsan di sumusunod sa akin yan po ma'am eh.
Hmm.
Kaya sabi ko, ano, bahala ka na nga sa buhay mo, sabi ko sa kanya.
Oh.
Ano yung
Gusto niya iba-ibang size.
Ah.
Mahilig sa size. Yun nga po, sumama sa akin yun, eh, nagselos naman 'to, wala naman po akong ginagawang masama. Eh, napakabata nun, 14 anyos. Eh, hindi naman ako manyakol katulad nito, eh. Eh, ito manyakol.
Gago yung babae nag-ano sa'yo, hindi ikaw.
Eh,
Sige nga, kung talagang nagmamahalan na kayo, paano nga? Sige nga. Oh.
ayun.
Ay.
Eh, tinapay.
Well, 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 well. Aking mga minamahal na mga supporters and followers, andito po tayo ngayon sa Antipolo City. So meron po kaming nabalita na may kakaiba pong kwento at parang katulad ko rin dyan, mga guys. Magpartner po sila. So ito, yung halik ko yun, kaka-interview lang po natin sila at kakausapin po natin sila. Hello po!
Pagkita ka.
Mabuti naman po.
Pwede po makiupo?
Opo, sige po.
Thank you po. Ano pong pangalan nila?
Ano po, Alan Briones po.
Julius po.
Alang Kamba po.
Ano ba ang apelyido?
Alang Kamba.
Dalawa-dalawa. Kaya isa lang, ano ba nandun?
Isa lang. Alang Kamba po.
Oh, si sir naman po.
Ito.
Kayo sir, ano pong pangalan niyo po?
Manny po.
Manny po. Manny.
Manny Esquilla.
Skill, Manny Skill, yeah. So, matagal na po kayo dito na nakatira?
Opo.
Nasa ano na po, 3 years na po.
Hmm.
Palipat-lipat po kami ng lugar kasi pagka pinapalis kami sa, parang ganito lang kasi tinitira namin, di ngayon po, di lipat kaming lugar katulad po nito. Ganito, dati oh, nasa Taytay ako, yung hindi ko pa to kilala. Pero ang hanap buhay ko, talagang nangangalakal na ako. Eh, wala naman kasi akong alam na ibang trabaho, pero may alam akong trabaho naman, construction. Pero hindi rin ako tinatanggap doon dahil ano rin ho, wala akong kakilala na halimbawa kung wala sa akin magpapasok, hindi ako basta-basta tatanggapin. Ngayon, pagka sinasama, mayroon nagkakilala na nagtatrabaho doon, sinasama ako. Kaya eto, nabibigyan ko rin siya ng pera, nakakabili ako ng masarap-sarap na pagkain. Eh ngayon kasi, kalakal lang, kaya, pero gano'n pa man, marangal naman po yun.
Hmm.
Ikaw naman po, madam.
Ano po, ang trabaho ko lang po sa gabi po nangangalot po ng basura. Tapos yung kalakal, binebenta po sa diyan para meron po kaming pambili po ng pagkain po namin sa araw-araw po.
So, magkano naman yung kinikita nyo pag ano, halimbawa yung nangangalakal kayo, pag binibenta nyo?
Kasi ano naman po, hindi naman masyadong malaki ano yung kumikita ng 300, 200, minsan 150, minsan 100 lang po. Kasi po ma'am ay kasi kuya marami pong nangangalakal po sa kasi kuya marami pong nangangalakal po sa gabi po dito, eh, kaya wala akong nakuhang gaanong kalakal ng marami. Marami pong nangangalakal po dito sa gabi po dito, eh.
Hmm. So ano po yun, yung pag halimbawa po nakabenta na po kayong dalawa ng kalakal,
Bumibili po ako ng bigas.
Minsan ng ulam po.
May kalan kaming di ka, yung pang kahoy.
dito nyo na sinasay.
Tapos may kaldero po kami. Nagsasaing kami sa gilid.
Hmm.
Kaya para makatipid kasi mahal ang bilihin eh. Kaya pinagkakasya lang po namin yung pera. Na katulad, minsan no, nakaka 100 lang po kami. Kaya pinagkakasya ko lang po yung pera.
So, bale ano po, paano po kayong dalawa nagkakilala?
Eh nakita ko to eh, rumarampa nung gabi. <laughs> Na, tinawag ako ha. <chuckles> Tinawag niya ako ngayon.
Ah,
Eh kala ko babae to eh, hindi pa ganyan dati itsura niyan. Ngayon eh, napabayaan niya yung sarili niya. Tingnan niyo, para nang kawawang kawawa.
so,
Kaya minsan pinapagalitan ko po to na sabi ko, maglinis naman kasi kaya katulad niyan, nung meron siyang kaibigan, mga malilinis, eh siya namamasura, siyempre mabaho siya. Ayoko rin siya nasasabihan ng gano'n, eh, parang napapahiya din po ako. Yun lang, kaya inaaway ko siya. Ayaw makinig sa akin, matigas talaga ulo.
Ba't ayaw nyo naman po makinig, Day, mama? Para naman,
Kasi po ma'am ay kasi po kuya ano, eh, kasi nag-aano po ako sa kanya, eh,
<laughs>
mama din, parehas tayo, mama. Mm.
kasi po ano po kasi siya, eh, yung minsan sumasakit ang ulo ko diyan, eh. Minsan sumusunod, minsan di sumusunod sa'kin yan po ma'am, eh.
Mm.
Kaya sabi ko, "Ano, bahala ka na nga sa buhay mo," sabi ko sa kanya.
Oh.
Ano yung minsan po ma'am, ano minsan nag-away kami, minsan nagbabati din kaming dalawa din, gano'n ginagawa namin dalawa, minsan bati, minsan galit po.
Siyempre, mama, ganyan talaga yung dalawang magkarelasyon. Hindi titibay ang relasyon yung dalawa kung wala talagang, ano yung, kung walang away, kung walang tampuhan. So, diyan po talaga tumitibay yung relasyon ng dalawa. So, ilang taon na po kayong, ano, yung nagsasama?
Nasa 15 na po, 15 years.
15 years.
So yung within 15 years na yan, so anong ilang ay bali, ilang taon ka na ngayon, mama?
Ano po?
51 na po yan.
51.
Opo.
So, 51, so 35. 35, so 36 kayo 36 ka pa lang nun. So ikaw naman kuya,
Hindi ko na matandaan kung ilang taon na ako nun.
ilang taon ka na po ba ngayon?
Ngayon, nasa 47 po.
47. So mga 32 o 31.
Siguro ganun.
So ang tagal nyo na palang nagsama, no?
Oo, matagal na ako sa kanya nagtiis.
Hmm.
Matagal-tagal na rin ho. Eh, minsan nga gusto ko nang iwanan 'to kasi matigas po ang ulo, ayaw makinig sa akin. Para pagka umaalis po siya, hindi nagpapaalam sa akin, baka mamaya pagtripan ng mga tarantado diyan.
Ay, oo.
Eh, nag-aalala po ako. Eh, siyempre, kaya nagkaganon yan, eh, matagal na rin po kami magkasama yan, parang kapatid ko na lang po yan. Hindi ko naman na, ano na eh, pinapabayaan ko na siya. Makilalaki.
Oh.
Mahilig sa lalaki po yan.
Ay, mama.
Gusto niya iba-ibang size.
Ay.
Mahilig sa size.
Gusto mo pala, mama, iba-ibang putahe pala ang gusto mo?
Ayun ang gusto niyan.
Iba-ibang lutong putahe pala ang gusto mo.
<laughs>
So, may ano, halimbawa, may mga selosan ba ng mga nangyayaring mga ganyan? Siyempre, natural lang naman po yung mga ganyan, di ba? So, ito ba, minsan ba, nahuli mo na may kinakausap na babae, yung ganyan?
Eh, ano, kuya, ano yan, eh, nakita ko po siya may kasama pong babae, yung babae po nakausap, inaway ko talaga, sinabunutan ko, kinaladkad ko. Kasi po yung babae, ano po yung babae po nakabukang sa kanya, sabi ko, "Walanghiya kang babae ka, nakabukangkang ka pa. Pinapakita mo yung ano sa dito sa kanya nga, dito sa kinakasama ko." Sabi ng babae, "Bakit may," sabi ng babae, "Ako may pep ka, wala ka namang pep." Ano ngayon kung wala akong pep, ang pep minamalaki mo, sabi ko sa babae na kausap nito. Sabi ko, "Bastos kang babae ka, bumubukang-bukang ka pa dito sa kanya, pinapakita mo pa yung pepe mo sa kanya." Ginawa ko sinabunutan ko, hinatak ko yung babae, <chuckles> inaway-away ko, "Walang hiya ka," ginanon ko yung babae na kausap nito. Sabi ko, "Lumayas ka na nga dito, inaano mo yung kasama ko, pinapakita mo ng ano mo, yung pepe mo sa kanya," sabi ko sa kanya. Sabi ko, "Walang hiya ka, wala ka namang pepe, may pepe," sabi ng babae sa'kin ng gano'n. <chuckles> Kaya ginawa namin, nag-ano kami, nagsabong kami dahil sa kanya.
So, matanong ko lang kuya, no, sino naman yung babae na yun na,
Ay, ano po yun, di bali anak po ng bulag po yun. Di, ano, bata pa yun dati, ano, nasa 14 anyos lang po yun.
oh,
Ngayon, nag-aakay po ako ng bulag sa tugtugan. Bali, yun pa po trabaho ko noon dati. Ngayon, di bali, membro ako doon. Bali, saan-saan po kami tumutugtog. Minsan po bangketa, minsan po mga MRT, LRT, ganyan. May permit naman po kami doon pagka mga ganun po ang tinutugtugan namin. Pero pagka bangketa po katulad ng Marikina, eh, yun nga po, yun nagpaalam siya, sabi sa akin nung bata, kilala ako noon, "Kuya, baka pwede ako sumama sa Marikina, dahil diretso mamamasyal na ako doon." Di ngayon, di ko na siyempre natural na ilibre ko yun dahil sumama sa akin. Tsaka kapitbahay ko naman po yun sa Karangalan dati, doon po kami doon di Garon po yan eh. Di bale dahil po sa kanya nakilala ko rin yung mga bulag doon, yung mga disable. Di bale yun na rin po naging trabaho ko. Di ngayon, yun nga po, sumama sa akin yun, di nagselos naman 'to, wala naman po akong ginagawang masama. Eh, napakabata nun, 14 anyos. Eh, hindi naman ako manyakol katulad nito eh. Eh, ito manyakol.
Gago yung babae nag-aano sa'yo, hindi ikaw.
Eh, nilalagyan mo kasi ng malisya.
Siyempre mama, wala tayong laban dun kasi babae yun.
Oo nga ma'am, eh, ay kuya, eh, ano mama, sabi ko sa kanya, "Kababae mong tao, pinapakita mo yung dangal mo sa kasama ko." Sabi ko sa babae na gano'n. Sabi ko, "Hindi maganda yung ginagawa mo, yung pepe mo pinapakita mo sa kasama ko, eh, hindi naman batang-bata ka pa, para ibukaka mo yung dangal mo sa kasama ko." Sabi ko, bakit wala ka namang pakialam, kahit ipakita ko yung dangal ko, wala ka namang eh, ikaw wala ka namang gano'n, eh, wala ka namang gano'n, eh, ako meron akong gano'n. Eh, sabi, ay naku, wala akong pakialam kahit meron akong gano'n, sabi ko sa babae na yung kausap nito na babae. Sabi ko, "Bata ka pa, malandi ka na kaagad," sabi ko sa babae na gano'n.
So ano mama, nasaan yung, ano, yung family mo, mga kapatid mo, mother or father?
Ano po, ay yung nanay ko po patay na po, yung tatay ko po nasa ano po, nasa Tacloban po, nag-asawa po ng iba po yung tatay ko doon sa Tacloban na po. Kasi nanay ko namatay na po yung nanay ko. Yung kapatid ko po nandiyan po sa may Tanglaw, tapos yung kapatid ko nasa Pasig pa po, yung mga kapatid ko iba sa Pasig pa po.
So ilan kayong magkakapatid?
Ano po, siyam po kami.
So pang ilang ka doon sa siyam?
Ano po, pang ano po ako, mama, bunso po ako sa magkakapatid.
Bunso po yan eh.
Ikaw yung bunso.
Opo.
Para pang may problema sa pamilya.
So hindi ka dumadalaw doon sa mga kapatid mo, tapos yung pinupuntahan mo man lang, o alam ba nila na nandito ka sa kalsada nakatira?
Opo. Ano po sabi po ng mga kapatid ko, sabi, "Bahala ka kung saan ka tumira basta" ano po nga, eh, yung mga kapatid ko po nga, sabi po ng mga kapatid ko, "Ba't ka sumasama sa taong ganyan, eh, inaano ka na ngang tao na 'yan, eh, inaaway-away ka na nga."
Saka isa pa kuya, kaya ayaw niya doon sa kapatid niya kasi ginugulpi 'to ng kuya niya kung Kung ano, kung
Ah.
Yung kuya ko po.
tatuuin siya, parang ibang tao. Ang bilis pagbuhatan ng kamay 'to. Tinatadyakan, sinusuntok, sinisikmuraan pa.
Sinisikmuraan.
'Di bale naawa po ako kaya sabi ko, kahit na wala akong bahay, sinama ko rito kung nasaan ako, sinasama ko siya para kahit papaano, eh, hindi ko naman siguro siya maano dahil kasama ko naman, hindi ko naman siya pababayaan dahil kasama ko.
So ikaw naman kuya, nasaan yung mga pamilya mo?
'Di bale andito rin po sa Antipolo, may kapatid pa po ako.
Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa na lang po kami.
Yung tatay mo, nanay mo.
Wala na rin po, ulila na po kami parehas. 'Di bale bunso rin po ako sa magkakapatid.
So alam ng kapatid mo na kung nasaan ka.
Opo, alam po nandito ako kasi nakikita naman yung driver ng truck na lugar ng ate ko, dumadaan po rito, 'di bale nakikita po ako, 'di bale so binabalita rin doon na, okey naman po ako.
So bali, ano naman ang nagustuhan mo dito kay mama?
Eh, kinausap ko naman yung kuya niya na sabi ko kahit bakla po yung kapatid niyo, eh, kaya kong magtiis diyan kasi, eh, hindi babae yan. Sabi ko, "Oo, alam ko yun pero, eh, maasikaso sa gamit ko yan, sa mga damit ko, malinis siya." Yung dun po ako dati sa nakatira sa kanila, sa kapatid niya. Kaya lang po kami nagkaroon po kami ng problema ro'n dahil nag-away-away kami ro'n, yung kapatid niyang lalaking isa, yung Kamba. Nag-away kami no'n, eh, siyempre baka kami magkapatayan, kaya hindi na ako tinanggap do'n. Kaya umalis kami, dito kami nanirahan sa bangketa.
So sa madaling salita kuya, no, so ipinakilala ka doon, umuwi kayo doon sa kanila.
Oo. 'Di bale pinakilala ko rin naman siya sa mga angkan ko sa may tita po ako sa Pasig. 'Di bale dinala ko siya doon, pinakilala ko. Ngayon sabi nung tita ko, "Bakit bakla naman yang pinili mo na kasama sa buhay, 'di ka magkakaanak diyan." Sabi ko, kaya ko naman po, 'di bale nang di kami magkaanak, puwede naman kami mag-ampon kung sakali. Eh, kawawa naman, eh, napamahal na sa'kin. Pagka iniiwanan ko, hinahanap-hanap rin ako, eh.
So pasalamat ka, Day, mahal ka pala ni kuya. Ikaw naman, Day, ano naman ang nagustuhan mo dito kay kuya?
Ano po kuya yan, eh, yung sobrang sobrang ano po, sobrang mabait, 'pag meron po hindi niya ako inaano, hindi niya ako dinadamutan. 'Pag may pera siya, binibigay niya sa'kin, 'pag may pagkain siya binibigay po niya sa'kin 'pag may pagkain po siya. Hindi po siya maramot po mama, eh. <chuckles> Mabait naman po siya.
Siyempre, mama, ganyan talaga yung dalawang nagmamahalan, give and take. Kung sino yung meron, siyempre, yun yung magaan yung tatago sa'yo.
Bigayan lang.
At saka, hindi naman masama, mama, yung ano, yung selos. Kasi minsan, pag sobrang selos, yan yung Hindi na napagkakaunawan, tapos diyan nagsisimula yung hiwalayan. O lalo na kayo na 15 years na kayong magkasama. Opo. So kilala nyo na ang isa't isa. Bihira lang yung mga ganyan. So ayan mga vision, saludo talaga ako kay Mamita. Siyempre, isa rin akong katulad niya. So isa rin akong katulad niya, nagkaroon din ng, ako, alam mo mama, ako nagkaroon ako ng boyfriend, ano. Siyempre yung nagmo-model pa ako, tapos naging model din yung, ano, yung naging jowa ko, model din. So hanggang nasa 3 years kaming 3 years kami magjowa. Tapos siyempre parehas kami kumikita, no. Tapos out of town kami kung saan kami nag-out. Ang problema sa kanya kasi, hindi, ako pala ang may problema kasi may jowa yun siya, parang nakikabit ako doon. Na alam ko na may jowa siya, siyempre mahal ko. So hinayaan ko na lang na, hinayaan ko na lang na hindi ko na lang pinansin na may jowa siya. At least yung jowa niya, may edad na. So ang inano ko na lang sa sarili ko na, ay okay lang yun kasi may edad na rin naman ang jowa niya, mayaman. Eh siyempre ako kagandahan ako nung dati. Yun na lang inaano ko, siyempre. Kasi ang inaano ko pa rin doon, mas panalo ako kasi bata ako, sariwa. Ay kaysa naman doon sa jowa. Siyempre ako pinipili. Ang ginagawa namin, tumatakas kami, pupunta kami ng Baguio kung saan saan kami tumatakas. So, ano naman yung ito mama, ano naman yung masasabi mo doon sa mga kapatid mo? Halimbawa, siyempre pag napanood nila to, siyempre pag napanood nila na makikita nila yung sitwasyon mo yun kung nasaan ka, baka gusto mong kausapin yung mga kapatid mo o yung tatay mo na nasa Tacloban.
Hmm. Pagkakataon mo na.
Eh, kasi po ano po yung tatay ko po gusto ko po sanang punta sa Tacloban, eh, ang problema ko naman po wala naman po akong pamasahe papuntang Tacloban po. Kaya sabi ko, eh, papaano ko mapupunta yung tatay ko kasi wala naman akong pamasahe na papunta sa tatay ko sa Tacloban. Kasi yung mga kapatid ko naman po, ayaw naman po ako bigyan ng pamasahe para punta ko yung tatay ko sa Tacloban po.
So mga ilang taon na yung tatay mo?
Ano siguro kuya ano, mama ano na po siguro yung tatay ko siguro mga ano na yung mga 90 na po.
May kontak ka pa doon sa kanila?
Wala po, ay ano po, ano po hindi ko po alam yung number po ng tatay sa Tacloban po, eh. Kaya hindi ko siya matawag-tawag sa cellphone kasi wala po akong number po sa kanya po, eh.
Ilang taon na kayong hindi nagkakausap?
Ano po mula ng ano po ay tita, mula pong pinanganak po ako ng nanay ko di ko na po nakita po yung tatay ko na talagang nasa Tacloban po.
So paano yan? May wala kang balita. So
Wala nga po, eh, kaya sabi ko nga, eh, gusto ko sana po ng Tacloban wala po akong pamasahe papuntang Tacloban po.
dapat po ano yung nakibalita ka sana kung okay pa yung tatay mo, kung yung sa mga kapatid mong iba.
Eh, yung mga kapatid ko naman po wala pong alam po sa mga kapatid ko sa nangyari sa Sa tatay po namin.
Eh, wala rin, ano, wala, hindi rin alam kung ano yung sitwasyon doon ng tatay mo.
Yung alam ko lang po yung tatay ko sa Tacloban meron po may asawa na po siya doon saka may mga anak na po siya sa pangalawang asawa po ng tatay ko po.
Paano mo naman nalaman? Akala ko wala kang contact doon sa...
Kasi po ano po, eh, kasi po yung nakaraan po pumunta po yung tatay namin yung tatay ko pumunta po dati dito noon sabi niya, yung ano may ano na ako meron akong pamilya na nabago yung nanay niyo iniwanan ko na tapos nag-asawa ako ng bago sa Tacloban.
Hindi ka ba nakapagtrabaho parlor? Wala ka bang experience sa mga ganyan?
Ah, ano po, eh,
Panggupit, mag-manicure, pedicure?
parang ano po kuya para ay tita para wala akong hilig mag-parlor, eh, kasi ano po wala po akong gaanong pinag-aralan po, eh.
So yung pangangalakal lang talaga yung alam mo simula noong pumunta ka, nung nakarating ka dito sa Antipolo.
Op Opo, puro lang po basura lang po talagang hawak ko.
Ako nagturo sa kanya nung para siya matuto.
Oh.
Tapos mama mo naman ano naman po maganda naman po ano po marunong po ako gumawa po ng basa na doormat yung square na nilalala, marunong po akong gumawa pong gano'n.
Mm. So ikaw naman kuya, kanina may nung nadaanan namin kayo, no? So may dala kang walis, tapos papunta ka doon.
Eh, nagwawalis po ako diyan sa may mamihan kasi binibigyan po ako ng pagkain diyan. Bale libre ka pagkain ako tapos minsan binibigyan pa akong 20. Walis-walis lang 'yan diyan tapos libre pagkain na 'yon.
So buti hindi kayo pinapaalis dito ng barangay, ng...
Eh, hindi naman po kasi wala naman pong kaming ginagawang masama. Tsaka kilala na ako ng barangay dito dahil nasa 3 taon na rin po akong naninirahan po dito.
Oh, at least hinayaan kayo dito yung gamit nyo ng
Oo, nandun po sa
Oo, sa
kakilala nyo po siguro.
kabila.
kabila po yung gamit po namin.
Ay, yung sa may likod ng gym.
Dati doon po kami sa may bakanteng lote, eh, pinalis po kami ng gwardiya ro'n dahil binabantayan nila yon.
Private.
Bawal daw may nakatira doon. Kaya nilabas ko yung mga gamit ko, dinala ko dito.
Buti mabait din yung may-ari na pinapayagan nila na dito lang yung higaan nyo.
Oo. Eh, tinatanggal ko naman po yan pag ano.
Tapos paano yung pag umuulan? Saan kayo?
Eh, nilalagyan po namin yung plastic na malapad para hindi kami mabasa.
Ah, dito.
Eh, umaanggi lang naman. Hindi namin tinatali.
So mama, sino naman pinupuntahan mo doon sa taas, mama?
Ano po kaibigan ko po, ano po doon po ako nanonood po ng TV po, kasi mahilig po ako sa drama-drama palabas po.
Mm. So may ano ako sa inyo, mama. Magpapakilala po, ako po si Val, kay Valerie po, sa gabi Valerie, tapos pag araw Val. In behalf po ni ano, ni, hindi ko alam kung kilala niyo po siya. Pero ako na po yung magpapakilala po. So, may isa pa akong tanong, no, sa iyo, mama. Siyempre, parehas tayo, no. Sa inyong dalawa itong tanong, no.
Minsan ba yung sa 15 years na pagsasama nyo, ano yung pinakamatinding pagsubok o sinubok na ba kayo ng panahon o ng tadhana sa inyong dalawang na magkarelasyon?
Basta yun lang ako, yung babae na bata na selos siya doon.
Yung
Tapos pag may kausap ako ibang babae, nagseselos din yan. Ayaw niya may kausap ako babae talaga.
Tapos, pag siya naman yung may kinakausap, okay lang din sa'yo.
Hinahayaan ko lang ako kasi yan ang mga ano ng mga bakla.
Ay.
Bahala siya sa buhay niya. Basta ang inaano ko lang sa kanya, yung huwag siya basta sasama, baka mamaya, eh sadista yun, bugbugin lang siya.
Ay. Oo, dapat mama sa edad natin ngayon, ilang taon ka na? 40, 41.
41 po ay oh.
So, dapat mag-iingat ka yung mga ganyan. Baka mamaya yayain ka o kaya pagtripan ka.
Eh meron nga akong nabalitaan na ano eh.
O, kawawa naman ang kagandahan mo niyan.
Meron nga akong nabalitaan na ano kuya eh, bakla na may sumama sa ibang lalaki tapos pinatay sa sementeryo.
Malandi kasi ako po.
Kinuha yung cellphone, kinuha yung pera.
Oo.
Eh, bale, yun ang iniiwasan ko na mangyari sa kanya.
Yan yung...
Na wala naman siyang kahit na pera, eh, siyempre, kaligayahan lang yung gusto niya. Eh, baka mamaya wala siyang maibigay na gano'n, gulpihin siya, mapatayin siya. Eh, nag-aalala lang din ako para sa kanya.
O, buti pa yan, mama. Yung mahal na mahal ka ni kuya. Kahit na ganyan ang katayuan mo, siyempre babaeng tunay. Tapos ganyan.
Malandi kasi.
Sige nga, kung talagang nagmamahalan na kayo, paano nga? Sige nga. Oo.
Eh, ako na.
Ay, hindi. Ay, wow! Ang galing mo, ang ganda mo talaga, Day. Naku, isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga. Ay, wow, masarap mo talagang sabunutan. May nanalo na. May nanalo na talaga.
<laughs> Kaya,
O, ikaw na yung pinakamaganda dito sa Antipolo, Day. Wow! Nang dahil dyan, Day, sa inyong pagmamahalan, so para may pambili kayo ng ano, para hindi muna kayo mangalakal, kahit na hanggang bukas. So, siyempre may iabot ako para sa inyo. Nanggaling po ito kay Daddy Frankie, ayan, at sa mga team. So may iabot ako sa iyo, Day, sa iyong dalawang magjowa para may pambili kayo ng bigas o kaya ulam man lang. Sana makatulong po ito sa inyo, ha, kahit na
salamat po. Sino ang pangalan po nun?
si Daddy Frankie po.
Daddy Blanc Frankie.
Oo po. So ayun, pinaabot po sa inyo, no? Sana makatulong po ito sa inyo kahit na kunting halaga lang po ito.
Eh, bibili ano na po.
Yung kamay mo, Day. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3,000 ah.
Ayan, Day, sana makatulong sa inyong dalawa yan, sa inyong...
Oh, magpasalamat kami.
Oo.
Ano po
Pasalamat ka kay Daddy Frankie.
Ano yung masasabi mo, Day?
yung nagbigay po sa akin po ay
Si ano po, si Daddy Frankie po.
Daddy Frankie.
si Daddy Frankie po, maraming maraming salamat po sa na binigay po niyo sa amin, tulong po sa amin po 'to po.
Binigay mong tulong.
Halimbawa, ito po si Daddy Frankie, dito ka humarap, Day. Ayan.
Doon ka tumingin.
Daddy Daddy Frank, ano po, maraming maraming salamat sa binigay po niyo sa amin tulong po Daddy Frank po. Maraming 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 salamat po, ma'am.
Medyo bulol po kasi, pasensya na kayo.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frank po.
Ikaw naman kuya, ano po ang masasabi niyo na nabigyan kayo ng...
Ako, ang masasabi ko po kay Daddy Frankie, maraming maraming salamat po sa pinadala niya sa amin tulong. Na sana po marami din po siyang ibang tao pa na matulungan. Ilan, God bless mo lang po. Yun lang po.
So ayan mga bish, no, may isa na naman tayong istorya ng buhay, ng pag-iibigan. Siyempre, isang katulad ko rin, si Mama, at saka ayan si Kuya. 15 years na po silang nagsama, no. So sa lahat po ng may mga karelasyon na katulad ni Mama, isipin nyo nagtagal sila ng 15 years. Sana ganun din kayo or mas hihigit pa. So napakaganda ng kwento ng buhay niyo, Mama, na may umaabot din pala ng 15 years na ganyan kahit dito lang sa bangketa. Saludo ako sa inyong dalawa. <laughs> Ayan. Salamat sa lahat po ng mga viewers at saka siyempre sa mga followers. Thank you so much for watching, siyempre. At saka yung sa mga OFWs, kahit saan man kayo sa sulok ng mundo, maraming maraming salamat po sa pag-support. Ito po si Valerie Oles, Kuya Val, at ang nag-iiwan ng mahal ko kayo. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po, mag-iingat po kayo. Mabuhay!